Alright mga kapispis, magandang hapon. Update ko lang pala yung mga alaga kong maya, yung maya pula. Eto na sa video, tingnan nyo na lang mga kapispis. Yan na nga mga kapispis at umitlog na yung aking alagang maya, maya pula kung tawagin sa amin. Itong video pala mga kapispis ay kuha pa nung nakaraang January 23. Meron na siyang dalawang itlog at sa ngayon ay naglilimlim na siya ng tatlong pirasong itlog mga kapispis. Hindi ako sigurado mga kapispis kung naging apat ba yung itlog niya, pero sa ngayon naglilimlim siya ng tatlong pirasong itlog. Habang umiitlog pa siya mga kapispis, patuloy pa rin ang paggawa nila ng pugad. Siguro natakpan yung isang piraso. Pero hindi ko na ginalaw mga kapispis at hinayaan ko na lang sila. Itong video mga kapispis ay kuha pa nung nakaraang linggo, nung January 23. Kung nakikita nyo, apat na piraso pa silang magkakasama dyan mga kapispis. Pero sa ngayon ay binukod ko na yung dalawang piraso kasi yung may itlog ay naistorbo sa pugad. Ginugulo sila palagi ng isang babae. Kaya ang ginawa ko, binukod ko yung dalawa para sila na rin yung magiging magkapares. Inuulit ko nga pala mga kapispis, ako po ay hindi expert sa pag-aalaga ng ibon. At nakahiligan ko lang ito mga kapispis, sinubukan ko lang kung makakapagparami ba ako ng mga captive bred na ibon. Sa ngayon mga kapispis, ito lang yung alaga kong chestnut munia, apat na piraso lang at susubukan nating paramihin kung makakapag-produce ba tayo. At sila pala mga kapispis ay nakuha ko mula nung mga inakay pa sila galing sa pugad sa wild at inalagaan ko lang sila mga kapispis. Kung gusto nyo rin palang mag-alaga ng mga chestnut munia mga kapispis gaya nung sa akin, dapat huwag kayong bumili ng mga tinitindang maya pula at huwag kayong huhuli ng mga medyo matanda na na galing sa wild kasi mamamatay lang sila kasi nagbibigti sila mga kapispis. Marami kasing mga maya na hinuhuli sa palayan at saka ibinebenta mga kapispis. Hindi sila nabubuhay kapag kinukulong kasi na-stress sila sa kulungan. Kinabukasan o makalawa ay namamatay na sila sa kulungan mga kapispis. Pero gaya nitong sa akin mga kapispis ay mahigit isang taon na at tatagal pa sila sa akin kasi bata pa sila nung kinuha ko sa pugad at ako nang nag-alaga. Basic lang ang pag-alaga sa kanila mga kapispis. Hindi sila maselan kahit sa maliit na kulungan. At yung pinapakain ko nga pala sa kanila mga kapispis ay yung Canary Mix. At dalawang beses sa isang araw ko pinapalitan yung kanilang tubig kasi nagiging madumi kasi palagi silang naliligo sa kanilang lagayan ng tubig. Payo ko lang sa gustong mag-alaga ng chestnut munia mga kapispis ay kumuha ng mga inakay sa pugad kasi ngayon ay simula na ng breeding season nila. Nagsisimula ng end of the year, December o January hanggang sa October.
Hindi naman mahirap ang pag-aalaga ng inakay na chestnut munia mga kapispis. Ang dapat mo lang gawin ay panatilihin silang busog at sa gabi dapat hindi sila giniginaw. Pero kung hindi mo naman hilig ang pag-aalaga ng mga ibon mga kapispis ay okay lang din yon. Ako kasi mula pagkabata ay nakahiligan ko na. Ngayon ay nagsisimula ulit ako sa pag-aalaga ng mga ibon kasi ang purpose ko ay makapagparami ng mga captive breed na ibon na nanggaling sa wild. Bihira lang kasi ang mga tulad ko mga kapispis na nag-aalaga ng mga native na ibon natin. Ang mga karamihan kasi ay nag-aalaga ng mga exotic birds, yung mga mamahalin. At sa akin naman, dahil nagsisimula pa lang ako at hindi pa ako expert, kaya sinubukan ko muna sa mga wild na mga ibon natin mga kapispis. Kung nakakapanood kayo mga kapispis at meron na kayong experience sa mga ganitong ibon, pwede kayong mag-comment ng mga suggestion nyo mga kapispis. Kung hindi mo pa naitatanong mga kapispis kung paano malalaman yung male at female sa ganitong klase ng ibon, meron na pala akong ginawang video dati mga kapispis at hanapin nyo na lang sa aking channel. Madali lang malalaman mga kapispis kung male or female ba ang isang chestnut munia. Unang-una kasi kapag male yung chestnut munia ay humuhuni siya mga kapispis. Kagaya nitong sumulpot mga kapispis, ito siya. Tingnan nyo yung behavior niya mga kapispis. At ito yung kanyang huni. At ganito siya mga kapispis kapag nanliligaw sa female na maya pula. Yan yung isang paraan para ma-identify na male yung isang mayang pula mga kapispis. So ito na yung bagong video mga kapispis sa itlog ng maya pula at naglilimlim na sila sa tatlong pirasong itlog mga kapispis. Hindi ko alam kung fertile ba yan o ewan. Basta hayaan ko na lang sila mga kapispis kung mapipisa ba o hindi. So hanggang dito na lang ang aking video mga kapispis. Abangan nyo na lang ang next update ko tungkol sa ibon kong maya pula. Maraming salamat sa panonood mga kapispis. Alright mga kapispis. Alright.